So yan mga paps, mga idol, kung manggagaling kayo dito sa Ortigas, dito ang daan natin papunta doon. Hindi na tayo papasok sa mall. Kanina kasi nagtanong-tanong ako, galing ako dyan eh. Ayan, dyan. Oh. Kakanan tayo dito. Kanan kayo kagad pagdating dito sa unang kanto. Mabilis lang. Kanina kasi nagtanong-tanong ako, napunta pa ako dun sa kabila. So, yan. Ito yung daan. Turo ko na sa inyo para sa mga hindi alam na papunta doon. Kasi hindi na tayo papasok dun sa mall eh, sa Robinsons Galleria. Kanan lang dito. Oh, kanan lang dito. Kanan lang dito. Oh. Okay ah. Ito na kasi yung mga kuwaan eh. Bilis lang. Ito yung ano, ayun oh. So, dyan oh. Ayan. Dyan na yung kuwaan. Uy, meron na yata dito. Ah, kaya papalit. Ito lang. Oh. Yan. Pick up na. Lalog in na lang tayo dito. Ang pag-park nyo doon, dito magla-log in. Ano. Tapos, ito naman. Ito na pagtapos. Dito lang, di na tayo papasok sa store, dito na lang. Halo-halo. Okay, sir. Ito, halo-halo.
Hindi, ang ano, 9 p.m.
Pero meron ako sir ng valid ID, sir.
Halo.
Ang lagay mo dyan sa exact 9 p.m.
Okay lang mag-video, sir?
Naka-vlog ka, sir. Naka-vlog ka?
Apo. Okay lang ba yun, sir?
Okay lang yan.
Para malaman yung ano yun. Kasi yung iba nag-ano.
Uubusin na lang ulam yung mga nasa counters.
<laughs>
Hello, gusto ko ng ganyang ano, camera.
Ito po.
Counters transactions.
Hindi, video ko lang para alam ng ano. Yung iba hindi alam kanina, galing ako sa inyo, nagtanong-tanong ako eh.
Sa ano walk-in.
Okay na yan.
Transaction sa walk.
Ano dito?
Ano?
Kapirma ako dito, sir.
Sige po.
May
<laughs> Binidyoan ko nga eh kasi kanina nagtanong-tanong ako, hindi ko alam. Kaya binidyoan ko para malaman din ng ano, ng iba para alam nila eh.
Anong iba, no? Oo, tama. Nga lang, pag matagal yung restaurant, hindi ka makakapalo up.
Oh, yun lang. Hindi, sila magpa-follow up. Problema na nila.
Tatawagan nila?
Hindi, pinupuntahan nila.
Ay, ganun?
Sila pumupunta eh. Kaya maganda din eh. Para pag delay, papag-ano nila doon.
Sila mag-aaral.
Sila mag-aano. So maganda nga eh. Okay? Paglalabas naman kayo dito lang, kanan, ayan o. Paglalabas mga paps yan, kanan lang dito lahat. Kaso malayo, malayo ata ikot eh. Kung magda-drop ka ng Cubao, iikot ka pa. Pero kung magda-drop ka ng ano, ng Parizal, Pakainta, yan, Rizal Cainta, isang kanan lang. Dito kasi iikot ka pa kung sakaling Pa-Ortigas, Mandaluyong, Cubao, iikot ka pa. Ito na ang labas. Alangan siya, nag-aalangan. Ayan, hindi pwede kumanan eh. Ay, kaliwa pala, hindi pwede kumaliwa. Ayan eh. Kaliwa sana tayo. Ayan, ikot talaga. Ayan, drop off natin pa Cubao to eh. Okay. So yun mga idol, dito na lang.